Tatlong salita na bawal na naman daw dito kay Facebook, yang monetization, violation, at restriction. Bawal daw pong banggitin yan, mga lodi, no? Kaya naman ang nauuso ngayon ay ginagamitan po nila yan ng initial. Kapag ka po sinabi nilang letter M ay monetization po ang ibig sabihin nun. Kapag ka po ang sinasabi nila is violation, letter V naman po ang sinasabi nila. For example, is magkakaroon ka dyan ng V. Okay, so yan po, mga lodi, ang nauuso ngayon. Which is, wala naman po ako nakikitang dahilan kung bakit magkakaroon tayo ng violation sa mga salitang yan. Dahil wala naman pong masamang ibig sabihin ang mga salitang yan. Dahil yan po ay mga pangyayari dito kay Facebook. Kung ano man ang ginagawa mo, yan po yung nagiging resulta. So kung tayo ay nagsipag, na monetize tayo, kung tayo ay may ginawang mali, nagkakaroon tayo ng violation or restriction. So suma total, mga lodi, no, wala pong masamang ibig sabihin ang mga salitang yan. Siguro kung nagkaroon ng restriction yung kanilang mga video na gumamit sila ng ganyang klaseng salita, mga lodi, hindi po dahil dyan kung bakit sila nagkaroon ng violation. Dahil ako po, mga lodi, napakatagal ko na pong ginagamit ang mga salitang yan, mapa text post, reel post, caption, or sa video, sa live, mga lodi, no. Matagal ko na pong ginagamit yan. Never po ako nagkaroon ng violation dyan. Okay, huwag mong kalimutang i-share ang video na to at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you.